Masayang buhay mga bata! Kumusta? Ako si Teacher Lynn at ngayong araw na ito ay samahan niyo ako sa bago nating aralin sa Science 3. Bago tayo dumako sa ating aralin, ay may mga bagay tayong dapat tandaan upang masiguro ang inyong lubos na pagkatuto sa ating aralin ngayong araw na ito. Manood at makinig ng mabuti. Gawing kawili-wili ang panunood at pakikinig sa pamamagitan ng aktibong pagsagot sa mga katanungan. Para sa mga sasagutang gawain, maghanda ng lapis at sagutang papel. Upang mas exciting ang simula ng ating pag-aaral, inaanyayahan ko kayo na tumayo at sabayan ako sa pag-indak at pag-awit ng action song na pinamagatang Ang Panahon. Tara na! Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan? Pagpasok sa eskwelahan. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Maaraw ang panahon. Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ba o maulan? Pagpasok sa eskwelahan. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Wow! Ang gagaling ninyong sumayaw! Anong uri ng panahon ang mga nabanggit sa awit? Tama! Ito ay maaraw at maulan na panahon. Tingnan natin kung naalala pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Sabihin kung anong uri ng panahon ang ipinapakita sa video. Anong uri ng panahon ang inyong nakikita? Tama! Ito ay maaraw na panahon. Anong uri ng panahon ang inyong nakikita?
Mahusay! Ito naman ay maulang panahon. Ano kayang uri ng panahon ito? Magaling! Ito ay uri ng panahon na mahangin. Ito naman, anong uri ng panahon ito? Very good! Maulap. Malakas ang hangin at ulan. May kasamang kulog at kidlat. Anong uri ng panahon ito? Magaling! Ang panahong ito ay bumabagyo. Ang huhusay ninyo, kids! Nakilala ninyo at nasabi ang 5 uri ng panahon. Ngayon, na natandaan ninyo ang ating huling napag-aralan, mas handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Halina kayo at simulan na natin. Sa araling ito, aalamin natin ang mga paraan sa pag-iingat para sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Pagkaraang matutunan ang aralin, kayo ay inaasahang maunawaan at makapaglahad ng mga paraan ng pag-iingat sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Maipakita ang kaalaman tungkol sa paraan ng pag-iingat para sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Magkaroon ng pagpapahalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga paraan ng pag-iingat para sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Pansinin natin ang dalawang larawan. Ano-ano ang pagkakaiba at pagkakatulad ng mga ito? Katulad din ba ng mga ito ang inyong mga sagot? Tama! Ang dalawang larawan ay magkaiba sa uri ng panahon. Sa una, ito ay maulan. At sa pangalawa, ito ay maaraw na panahon. Sa unang larawan, ang mga tao ay may suot na kapote at bota. Samantalang sa pangalawang larawan ay wala. Ang mga tauhan sa dalawang larawan ay parehong may hawak na payong. Ano ang ipinahihiwatig o ipinakikita ng dalawang larawan?
Magaling! Ang dalawang larawan ay nagpapakita ng uri ng panahon at kung paano ito nakakaapekto sa gawain ng mga tao, tulad ng pananamit, aktibidad, at iba pang mga bagay. Paano nga ba natin maihahanda ang ating mga sarili sa iba't ibang kalagayan ng panahon? Bakit mahalaga na maihanda ang sarili sa bawat kalagayan ng panahon? Ang lahat ng ito ay ating tutuklasin sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw na ito. Ang kalagayan ng panahon ay nagbabago araw-araw. Mahalaga na malaman mo ang mga pag-iingat na dapat gawin sa iba't ibang kalagayan ng panahon upang mapangalagaan ang ating sarili. Ang kalagayan ng panahon ay nakakaapekto sa aktibidad ng bawat tao. Kapag tag-araw, kalimitang ginagawa ay ang mga gawaing pampapresko tulad ng paliligo at paglalangoy. Ito din ang panahon upang makapaglaro sa labas ng bahay. Kapag mahangin at maulap ang kalangitan, karamihan ay pinipiling manatili lamang sa loob ng bahay upang makasigurado na hindi aabutan ng ulan. Pagbabasa, panunood ng telebisyon at pakikipagbonding sa pamilya ang maaaring gawin sa loob ng bahay. Kung umuulan o bumabagyo, lahat ay nananatili sa loob ng bahay. Delikado ang paglalaro sa labas. Ang kasiyahan, trabaho, at peligro ang tatlong bagay na dapat isaalang-alang upang mapaghandaan ang iba't ibang kalagayan ng panahon. Upang maging ligtas, may alam ka bang paghahanda sa iba't ibang uri ng panahon? Isa-isahin natin ngayon ang mga paghahandang maaaring gawin para sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Magsuot ng malinis na damit na bagay sa kalagayan ng panahon. Gumamit ng payong o sombrero upang maprotektahan ang sarili sa init ng araw o sa ulan. Ugaliing magdala ng maliit na panyo o tuwalya na maaaring magamit sa pamumunas ng pawis kapag mainit ang araw o pantuyo ng kamay o buhok kapag nabasa ng ulan. Uminom ng maraming tubig at fruit juices, kumain ng prutas at gulay na makatutulong upang makaiwas sa sakit na dala ng pabago-bago ng panahon.
Panatilihing malinis ang paligid at iwasang kumain ng pagkain na hindi nahuhugasan at huwag uminom ng maruming tubig. Maligo araw-araw at maglagay ng baby powder kung mainit ang panahon. Baby oil, lotion o body cream naman ang ilagay kapag malamig ang panahon. Manatili sa loob ng bahay kapag maulan o bumabagyo upang makaiwas sa sakit na dala ng malamig na hangin at malakas na ulan. Ugaliin ring manood o makinig ng balita upang mapaghandaan ang panahon. Magsuot ng face mask tuwing lalabas. Magbaon o magdala ng ekstrang pamalit. Palaging isaisip ang 1 meter distancing, lalo na sa mga lugar na matao. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay gamit ang tubig na malinis at sabon. Maaari ring gumamit ng hand sanitizer at alkohol upang tiyak na malinis ang mga kamay sa lahat ng oras. Tandaan, mahalagang alamin ang bawat kalagayan ng panahon upang mapaghandaan ang pag-iingat sa sarili. Ngayon na alam niyo na ang mga paghahanda na maaaring gawin tungkol sa pag-iingat sa sarili sa iba't ibang kalagayan ng panahon, kayang-kaya niyo nang sagutan ang mga sumusunod na gawaing pagkatuto. Ihanda ang inyong lapis at sagutang papel para sa gawaing pagkatuto bilang isa. Suriin ang mga larawan, iguhit ang masayang mukha kung tama ang gawi at malungkot na mukha kung hindi. Masdan ang larawan, ang kanya bang gawi ay tama? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, magaling! Sapagkat sila ay gumagamit ng payong upang protektahan ang kanilang mga sarili sa matinding sikat ng araw. Masdan ang larawan. Ang kanya bang gawi ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, binabati kita! Mahalaga ang madalas na pag-inom ng tubig, lalo na kung maaraw o mainit ang panahon. Masdang muli ang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng tama o maling gawi? Malungkot na mukha ang sagot, sapagkat ito ay mali. Ang paliligo sa ulan ay maaaring magdulot ng sakit. Masdan muli ng mabuti ang larawan. Ito ba ay tama o mali?
Ito rin ay malungkot na mukha dahil maaaring makakuha tayo ng mikrobyo kapag tayo ay nagtampisaw sa maruming tubig at magdudulot ito ng matinding sakit. Masdan ang huling larawan. Ito ba ay nagpapakita ng tama o maling gawi? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, binabati kita sapagkat ang pananatili sa loob ng bahay kapag mataas o katirikan ng araw ay tama at ligtas na gawi. Mahusay! Binabati ko kayo sapagkat matagumpay ninyong nasagutan ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Tayo ay magpatuloy sa pamamagitan ng pagsagot sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Handa na ba kayo? Para sa gawain ito, ating basahin mabuti ang bawat sitwasyon. Isulat ang letra ng napiling sagot sa inyong sagutang papel. Unang bilang. Papunta si Aling Maria sa palengke upang maprotektahan ang kanyang sarili sa init ng araw. Ano ang dapat niyang dalhin? A. Payong o sombrero. B. Kapote. C. Basket o bayong. Ang napili niyo bang sagot ay letter A? Magaling! Kailangan magdala ng payong at magsuot ng sombrero si Aling Maria upang maprotektahan ang kanyang sarili sa init ng araw. Ikalawang bilang. Nagkasipon ka dahil sa malamig na panahon. Ano ang dapat mong kainin? A. Malamig na pagkain tulad ng ice cream. B. Matamis na pagkain tulad ng candy at cake. C. Prutas na mayaman sa vitamin C tulad ng dalandan. Ang napili niyo bang sagot ay letter C? Mahusay! Ito nga ang nararapat gawin kung ikaw ay may sipon para sa mabilis na paggaling. Ikatlong bilang. Nagkaroon ng bungang araw ang iyong kaibigan. Ano ang dapat niyang gawin? A. Maglagay ng baby powder. B. Maglaro sa ilalim ng init ng araw. C. Kamutin ang nangangating bahagi ng katawan.
Kung ang napili niyong sagot ay letter A, mahusay! Ito ay nararapat gawin kapag may bungang araw upang maiwasan ang pangangati at para matuyo kaagad ito. Ikaapat na bilang. Bakit kailangang pakuluan muna ang tubig bago inumin, lalo na kung tag-ulan? A. Upang makaiwas sa sakit ng tiyan. B. Upang hindi magka-diarrhea. C. Parehong A at B. Ang napili niyo bang sagot ay letter C? Binabati kita! Ang dalawang nabanggit ay mga sakit na maiiwasan kapag napakuluan natin ang tubig lalo na kapag tag-ulan. Natapos mo ba ng mahusay ang ating mga gawain? Binabati kita! Para sa karagdagang gawain, maaari ninyo itong ipasa kasabay ng pagbabalik ng inyong mga module. Ipakita ang inyong sariling karanasan sa pagsagawa ng mga iba't ibang paraan ng pag-iingat para sa iba't ibang kalagayan ng panahon sa pamamagitan ng pagguhit nito sa isang malinis na papel. Ipaliwanag ito sa pamamagitan ng pagsulat ng talata na may 5 pangungusap. Gawing gabay ang rubrics para dito. Narito ang mga pamantayan. Una, malikhain ang paggawa ng larawan. Pangalawa, malinis at maayos ang pagkakagawa. Pangatlo, naipaliwanag ng malinaw ang larawan gamit ang isang talatang may 5 pangungusap. Pang-apat, gumamit ng wastong pamamaraan sa pagsulat ng talata. At ang panghuli, natapos at napasa mo ito sa takdang oras. Kung nagpakita ka ng napakahusay na kagalingan, makakakuha ka ng 5 puntos para sa lahat. Sa katamtaman naman ay 3 puntos at kung nangangailangan pa ng pagsasanay ay 1 puntos. Tandaan, mahalaga na malaman mo ang pag-iingat na dapat gawin sa iba't ibang kalagayan ng panahon upang mapangalagaan ang iyong sarili at maging ligtas sa lahat ng oras. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, masayang buhay!